Bortang Bottom. Yan ang eksena ng sikat sa Twitter na si MNLSexyGuy. Ang kanyang mga videos talaga namang pinagpepiestahan ng sangkabaklaan. Oras na para alamin ang mga kwento sa likod ng viral personality na ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu. W T F U!
Mas nakilala ako sa branding na ako yung pabortang bottom.
Pabortang bottom, ah.
Pang oo, kasi nga sex.
How do you consider yourself? Gay, bi, straight?
I'm gay.
Mm. Ever since the world began.
Basically, I'm gay. Yes, I started being a gay. I started being a gay. Ah, kahit elementary pa.
Ah. Uh, nagkakilala?
Pag sa Facebook.
Uh, nakilala ka niya kasi nag-alter, nag-alter ka, nag...
Oo. Hindi, sa ganda ko sa Facebook. Sa gan
Ah, hindi pa niya muna alam na naggaganyan ka. O alam na...
Oh, hindi pa niya alam. Pero nung una kami nagkita, diretso live-in kami. Like, like hindi na ako umuwi.
Ah, kangkangan na agad.
Oo, nakatira ako sa oo. Ay, oo naman, night non-stop in one night.
<laughs> Ah. Ay. Ah.
Pero nung nung nagkakit nagkita na kami, syempre I have to kasi yung tipong pag makita mo yung tao tapos may feel ako, ay, ma- ma- mababait itong taong ito.
Sinabi mo. So, naging honest ka naman sa kanya. Kasi syempre, kahit hindi ka maging honest, malalaman at malalaman niya yun.
O, o sabagay.
Buti tinanggap niya, wala siyang issue, wala siyang restriction, limitation.
Oo. Wala siyang
Bago ang lahat, hello naman kay Mark Logs, ang pinakabago nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa'yo ang episode na ito. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Ken Chan. Charot, kilala mo si Ken Chan?
Hindi.
Ay, grabe!
Ay, ay yung artista ya sa G M A, si Ken Chan.
Oh, si Ken. Ken Chan. Sino ba ba mga Ken? Ken Di Pangilinan.
Ah,
Ah, kilala mo.
oo, kilala ko yun.
Mabuti kilala mo. Si... Oh, yun na. Hindi, si... Naku, I'm sure kilala niyo siya, mga bakla. <laughs> Si Ken Chell. Tama?
Opo.
Oh, si Ken Chell ay isang porn star. Oh.
Horse.
<laughs> Gusto mo yung title na porn star?
Oo.
Oh.
Oo naman, sino pang hindi, 'di ba?
Oh. Kasi, hindi. Nag-start ka as, ano muna, alter.
As alter, yung tipong, oo.
So, ibig sabihin, takip-takip ang face, no, walang face reveal, ganyan.
Napagod na ata kakadi-edit.
Ano? Napagod ka nakaka-edit.
Nakakapagod na kaka-edit ng
Kasi hindi ka nakamaskara. Ini-edit mo lang yung fez.
oo, yung face. Kasi nga ang hirap naman din makipag
Ah. Ano pinapatong mong fez? Heart Evangelista. Ganun. <laughs> Ay, taray nung Catriona.
Catriona Gray. Ah! <laughs> Joke.
<laughs> Hindi, okay.
Oo.
So, uh, nag-alter ka nung una, tapos hanggang sa nag-face reveal at ngayon, ano na, all the way, all out.
Oo. All out na talaga siya.
No. Okay, sige. Paano ka muna napunta sa pag-a-alter? Ano ba munang una mong ginagawa sa iyong buhay?
Ah, nagtrabaho ako sa isang sikat na ah, hardware, pero hindi ko na lang papangalanan yung hardware.
Ace Hardware.
To ah, oo, sorry.
<laughs> Ah. So, ano ka doon?
Oo, pero siyempre Yeah.
Merchandiser? Ano, promodizer? Ano ba tawag doon?
Hindi, sup supervisor. Oo. Ah, nangyari kasi nun Ang dami, ah, mababatak yung mga katawan, tara
Ah, so may how ang daming pogi sa Ace Hardware, ha? Oo. Oo, mga laging, tsaka yung mga uniform nila extra small.
Oo, tapos naka-red, siyempre 'pag nakita natin naka-red yung tao 'di ba, halin maganda tingnan.
Oh. Oo. Okay. So, supervisor ka doon.
Tapos
Nag okay.
Oo, sa way sa Cebu, sa Cebu yun, eh.
Si, ah, okay. So, before ka naging supervisor, nakapag-eskwela ka, nakapag-school ka, nakatapos ka.
Oo naman, tapos ako ng pag-aaral.
Anong uh, kinuha mo noon?
Ah, teacher.
Ah, teacher ka.
Ah, elementary education.
Ano ka, may lisensya?
Hmm, mm.
Ah, meron. Okay.
Oo, pero siyempre hindi ko na hindi ko na siya pwedeng i-exercise kasi nga 'di ba yes, iba na yung ine-exercise natin.
Oh, bongga naman, no? At least may ano ka. Iba na yung ini-exercise mo. Pero pwede ka mag-renew na mag-renew ng P R C. P R C yan, di ba?
Pwede naman, pero siyempre 'di ba 'pag malaman nila, kasi nga sa yung trabaho Yes, P R C.
Kung wala namang role. P R C, di ba? Sorry. Oo. Okay. So, nakapagturo ka ba noong mga panahon?
Hin Hindi siya pwedeng i-practice kasi 'pag malaman yun 'di ba tatanggalan ka ng lisensya.
Hindi mo na practice? Hindi, yung right after your graduation.
Hindi na.
Ay, hindi na. Wala na.
So, kasi hindi ko naman din sorry, ah, pero hindi ko siya gustong kurso, binigay lang ng auntie ko.
Oh.
So, pinursue ko lang.
Ah, so parang pinaaral ka na auntie mo, ganyan.
Oo.
Kaya yun ang gusto niya, yun ang kinuha mo.
Oo, yun na lang din.
Ah, pero
Pina-shift talaga ako from engineering to
pag-education.
Oo.
Okay, tapos nagtrabaho ka nga sa, yun ang una mong trabaho.
Ang una ko is sa Red Ribbon. Mahilig ako sa red.
Ah, so nag-red, anong ginawa mo sa Red Ribbon?
<chuckles> Red tapos Ace Hardware.
Taga-ribbon.
Taga-ribbon. <chuckles> Taga-ribbon ng cake, taga ayun din, ah, nag-sales, ah, representative din.
<laughs> Ah, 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 so pa nga, ano ka, commercial establishments ang mga napupuntahan mo. Oh,
Oo, dalawa pa lang and then ito na nga.
yung Ace.
At Ace, kasi du tumatagal naman din ako sa trabahong yun.
Ah, okay. Ah, okay. O, tapos, paano mo na-discover o paano mo na isip na, ay, mag-alter kaya ako? Hindi, aalis na ako ng hardware.
Ay hindi talaga yun wala sa isip ko yung pagiging alter that time.
Hmm.
So I s- I have friends, ewan ko kung kilala niyo si Sir Jay, sa Facebook, yeah.
Hmm. Hmm.
Ah, may kumalat sa'kin na jakol-jakol <chuckles> jakol-jakol video kasi nga yung sa Facebook 'pag nalilibugan ka minsan nakikipag-chat ka tapos ayun, hindi ko naman sukat akalain ipo-post niya pala sa Twitter kasi that time I have a relationship with a foreign guy.
Hmm.
So, kaya pala ayaw niya ako mag-Twitter kasi ganun yung ganapan sa Twitter.
Hmm. Ah, so,
So ayun, ah, nung kumalat siya, Siyempre na-depress ako sa work kasi nga mas na may may mga bakla akong kaibigan sa work ko. "Uy, may kumakalat kang video." Sabi ko, "Huh, wala namang video ganun ganun." Nung nakita ko, siyempre nakita yung mukha ko, lahat. Ayun, tapos instead of, uh, ma-depress ako, may nag-chat sa akin, "Oh, kung pinagkikitaan niyo yung mukha mo sa video, eh di gawin mo na lang kaya to." Tapos pandemya, dumating yung pandemic that time. So ayun, sabi ko, wala, oo nga pala, no? May ganito palang kalaki.
Ah, okay. So mga solo videos mo na una mong ginawa.
Oo.
Okay. So kailan ka naman yung meron ka na ah, solo videos as walang fez.
Pero yung tinatanggalan ko yung mukha, ah, oo, noon.
Ah, tapos paano ka naman napunta sa may ka-collab ka na?
Kasi nga na, nung na, in, napunta na ako sa Twitter, ko wala, may, may nagvi-video-video sila, eh syempre, ta, ta, para katulad sa akin, syempre may mga ka, ka-fan-fan <laughs> na walang video.
Hmm. Hmm. Ah.
Tapos ayun, ina-ask ko sa, pwede ba mag-video tayo ganito?
Ikaw ang nag-a-ask o sila?
Oo, yung kasi nga, hindi naman ako nakikipag-collab that time eh.
Ah.
Yung tipong ka-fan ko lang, yung nami-meet ko sa app, na like for example sa Grindr, tapos nami-meet ko, tapos ina-ask ko lang sila na, uy, nagaganito ako, baka pwedeng i-video kita, kung pwede lang naman, tapos cover lang yung face.
Ah. So, oh. Ah. Ah.
Sabi niya, oo, eh, baka libog na libog.
Ah. Paano us- <laughs> paano usapan, hati kayo sa kita?
Well, so far ah, hindi, hindi sila nanghihingi sa akin ng pera. Like, ewan ko, kasi mga profe- oo, ganda na.
Ganda mo lang, ganyan.
Kasi mga professional naman din yung mga tao. Like, in, in, mga doktor, meron ngang nurse, merong mga, eh, alam mo, pero syempre, sa word na alter kasi, you need to hide their identity.
Ah, talaga.
So, regardless of doctor sila, uh, lawyer, di ba?
So, sino yung una mong kakollab? Ve- Very first video na collab.
Mm, yung collab talaga, yung may, may alter ako.
Mm. Mm.
Noon kasi, nung nag-uumpisa pa lang ako sa Cebu, ako yung, ewan ko ha, pero <laughs> ako yung hinalalapitan kasi that time ako yung medyo namamayagpag sa Cebu yun.
Mm.
So, kung kilala niyo sila Raba at yung magjowa, mga kaibigan ko din yun sila sa Cebu.
Mm. So, sila yung una mo.
Hindi din kasi mga best, yung parang best friend, best friend ko no. Ay, parang weird na kasi pag wala.
Wala kayong videos. Ah.
Bale, ako yung tumutulong kina si Wilberson at si Spartacus, mga anak-anakan ko yon noon.
Ah.
So, tinutulungan ko silang kasi nag, gusto nilang sumikat din sa Twitter.
Tinutulungan mong mag-video.
So, nakipag-collab sila sa akin. Pero wala silang kuan pa noon, malaking following. So, ginagamit nila yung yung tipong makikipag-collab sila sa akin para ayun sila.
So, sino yung pinakauna?
Pero dito is sila Arsha Gray.
Mm-hmm.
Kung sa Manila, sa Manila na yon.
Ah, okay. So, sino kumontak? Kanino?
Sila.
Ah, ang taray. Ang ganda mo talaga.
<laughs> Hindi naman kasi yung tipong hindi, hindi ako yung yung mag-i-insist na, uy, collab tayo kasi nakakahiya.
Iba.
Kasi alam mo yung pag, pag, mag, pag-collab kasi, Dito ko lang late ko lang nalaman na merong mga kailangan mong gawin, na kailangan, "Uy, wag ka munang mag-post," mga ayoko kasi ng gano'n, eh, gusto ko yung rules ko, yung matut pero may siyempre 'pag gano'n, 'di ba?
Ah. Kailangan mong ano, maki, kumbaga may deal.
Oo, for example, wag ka munang mag-post kasi medyo mas low yung yung subscription mo, mga gano'n or di kaya sabay na tayo.
Ah, may mga, ah,
Ayoko ng gano'n, parang tapos may mga direktor director. Gusto ko kasi yung parang normal lang na flow, oo, yung tipong ang iba kasi, "Uy, may ganito tayo."
normal lang, ah, free-flowing.
Ano ba 'to parang oh, gusto ko lang kasi yung tipong I make fun of it, pero kikita pa.
Ah.
<chuckles> Ay, ano yung yung just like
So how do you consider yourself? Gay, bi, straight?
I'm gay.
Mm. Ever since the world began.
Basically, I'm gay. Ka Yes, I started being a gay. I started being a gay, ah, kahit elementary pa.
Ah. So, may karelasyon ka ngayon?
Ah. Oo.
Ah, may karelasyon. Nasa alter din.
Oo. Hindi, bale nandito nga siya nagwo-work pa tayo. <chuckles> Nandito lang siya sa Ortigas.
Pero alam niya, of course.
Ah, he knows everything.
Ah, ah, Pinoy o Afam?
Half.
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 Ah, anong pagka-half niya?
Half.
Half Pinoy, half?
Half Pinay. <laughs> Hindi, pero pero yung straight acting siya.
<laughs> Ah, ah, so may pagka-Pinay.
Bale, oo.
So half Pinay, half...
Half Pinoy. <chuckles> Pero half talaga siya, um Pakistan daw, sabi niya.
<laughs> Ah.
Ayoko naman kasi.
O, gaano, ba't gaano katagal na kayo?
Ngayon magti-three months pa lang, yung bago, ah, kasi bago.
Saan kayo nagkakilala?
Sa Facebook, oo.
Ah, nakilala ka niya kasi nag-alter, nag-a-alter ka, nag...
Hindi, sa ganda ko sa Facebook. Sa gan
Ah, hindi pa niya muna alam na naggaganyan ka. O alam na...
Oh, hindi pa niya alam.
Ah,
Pero nung nung nagkakit nagkita na kami siyempre I have to kasi yung tipong 'pag makita mo yung tao tapos may feel ako, "Ay, ma ma mababait itong taong 'to."
sinabi mo. So, naging honest ka naman sa kanya. Kasi syempre, kahit hindi ka maging honest, malalaman at malalaman niya yun.
O O sabagay, oo.
Buti tinanggap niya, wala siyang issue, wala siyang restriction, limitation.
Wala siyang Alam ko naman na nagseselos siya sa mga gano'n, mga collab-collab, 'di ba? Pero sinasabihan ko lang siya na na yun ayan yung oo.
Sinasabihan mo siya, sumali ka na lang kasi. Ano?
Sinasabi nga niya sa akin na, ah "Mag-invite ka naman ng mga ka-collab mo, dito niyo gawin yung kuwan."
Oh. Ah, sasali daw siya.
Pero yung tipong ikaw na nahihiya kasi professional nga yung tao tapos sab sabi ko sa kanya na, "Wag na kasi ngayon nga hindi na ako naki nakikipag-collab masyado kasi nga nahihiya ako sa kanya."
Pero, pero meron ka bang balak na kayong dalawa maging feature ng content mo?
Actually, meron na kaming video, pero nahiya nga akong i-publish kasi nga may work yung tao, professional na professional.
Ah, meron naman naman pala.
I don't
So, hindi pa lumalabas to? O, dahil dyan, mga kaibigan, ipapalabas po natin.
Hindi pa. Hoy!
Please watch this. <laughs>
<laughs> Hindi, ah
Eksklusibo. Una niyang mapapanood. Ganon.
Oo, kasi yung tao, alam mo yung tipong rinerespeto mo na yung tao kasi once na kasi ewan ko kung ganda lang ba.
Ah. Mm.
Pero nung una kami nagkita, diretso live-in kami like like hindi na ako umuwi.
Ah.
Oo, nakatira ako sa oo.
Kangkangan na agad.
Ay! Oo naman, night nonstop in one night.
<laughs> Ah. Ay. Ah.
Ganun pala ganun pala 'pag 'pag una 'no, pero nung tumagal na parang medyo kumalma na kami, medyo in-intimate ko na.
Ah. Ah. Ah, okay. So, ang handle mo sa Twitter ay Sec, ano?
Ah
M N L?
Oo, M N L, ah, Manila Sexy Guy.
Ah.
Kasi nga before Cebu. So, nandito na ako sa Manila, Manila.
So, dati ginagamit mo Cebu.
Cebu Sexy Guy.
Ngayon, M N Manila na.
Ah, Manila Sexy, oo, Manila Sexy Guy na.
Ah, okay. Tapos, kapag nanood sila ng video or sa mga taong nanonood, anong parang signature uh, content mo? Kasi di ba yung mga iba, halimbawa, may mga nagko-content na solo lang talaga. May mga nagko-content na gusto nila outdoor.
Sa
Ikaw ano?
Ah, wala namang place, ah, wala naman siyang specific place, pero usually mga room talaga siya.
Pero usually saan ginagawa? Ah.
Ah, mga hotel, mga bahay, mga condo, oo.
Ah. Ah, tapos ang ang collab, ah, ka-collab mo, sino ang top, sino ang bottom?
More on, ah, versatile kasi ako.
Hmm.
So, mas nakilala ako sa branding na ako yung pabortang bottom.
Pabortang bottom, ah.
Pang oo, kasi nga hindi naman sa pag, ah, kuha ng ibang alter, 'di ba medyo konti lang yung mga medyo malalaki yung katawan na tapos nagpapa-bottom.
Hmm. Na nag ah, oh.
More on top talaga. Pero yung branding ko naman, yung mga top ko is mga malalaking katawan.
Mga borta din.
Mm, mm. Yung preference ko din.
Dahil ang type mo. Ano bang type mo sa ka-collab? Or sa physical?
Bu um, basta yung rules ko is, ah, katawan before face. Kasi minsan naman din din sa alter, hindi, hindi naman kakaila, tata, lalagyan mo ng takip.
Ah. Ah, ah.
So regardless kung ano yung ganda nung tao na yun, kung lalagyan ng takip, mapo-forfeit pa rin.
Ah. Ah. Ah.
So mas maganda pa rin kung may katawan kasi yun naman talaga nakikita sa
Meron ka bang uh, nasa isip na gusto mong ka-collab na hindi mo pa nakaka-collab, pero sana pagbigyan ka?
Kailangan ko ba sabihin?
Oh!
Ah, may jowa na kasi.
Sino?
Tapos, naku, magkikita kami.
Sino?
<laughs> Sila Paolo Amores.
Ah, si Paolo Amores.
Oo. Kasi,
Uy, Paolo Amores, dapat mag-guest ka dito, di ba? Asan na?
uy!
Ah, kaibigan.
Ah, magkikita kami niyan sa ball. Kasi meron kaming ball uh, this coming December fifteenth.
Ah, talaga. Oo. Oo, ah, siya gusto mo nakakollab.
Oo, kasi nga yung ti...
O, kausapin mo siya. Sabihin mo, baka naman pagbigyan ka niya.
Uy! <laughs> Nakakahiya kay Paul. Kasi yung jowa niya, di, ah, friend, friend.
O, di silang dalawa. O. Gusto mo ba?
Na, Wow!
O silang dalawa.
<laughs> Kung pagbibigyan naman siya.
O, sige, anong mensahe mo kay Paolo?
Ngayon na ba?
Contis. <laughs>
Ah, to Paolo Amores and, ah, Paul Buendia.
Paolo Amores. Go.
Ay, idol ko kasi sila.
Oh.
So, and I like their physique, they're physically fit, physically healthy naman.
Mm.
Tapos, mababait yung mga taong yun.
Mm.
So, kung papalarin, pagbibigyan ng pagkakataong mag maka-work sila.
Mm. Anong gagawin mo kapag pumayag si Paolo Amores? Anong klaseng content o anong klaseng, uh, ah, ah, talaga.
Eh, para walang selosan na lang, threesome na lang. <chuckles> Palaban.
Ah.
Oo, threesome na lang.
Pero meron ka ng ganyang video?
Meron na. Oo.
Ah, ay, kaya mo naman yun. Oh.
Kaya naman, basta wag lang mag-double pen. Huy!
Ay, oh. Ah, ilang taon ka na?
twenty-eight years old po, oo.
twenty-eight years old. Okay, eto. Ah, ano yung hindi mo makakalimutang uh, video ever na nagawa mo?
As ang dami ko kasing nagawang medyo masasarap na vid masasarap.
Mm.
Ah, yung hindi ko nakalimutan yung si Australian guy, ah, half siya tapos as in nag-book siya ng plane plane ticket just to oo, totoo yun tapos tap
Okay. Taray. Nag-book siya, ikaw? Ibinook niya to Australia o siya?
Hindi, siya pumunta dito tapos pumun I thought na gagawa lang kami ng, ah, video tas oo, pero hinotel pa niya ako, like pina-hotel pa tapos lahat ng mga ginagawa niya sa buhay like that time na nag-stay siya sa Cebu, andun ako para kaming jowa for one week.
Ah. Alam ko, gagawa lang kayo ng morcon. No? <laughs> Oo. Hmm. Pero ano din siya? Content creator din siya.
Hindi.
Ah.
Yes, hindi ko nga tinanong yung trabaho kasi siyempre naman 'pag mga mag
Pero lumabas sa video mo yan.
Alam niya kasi nag-video kami, pero konti lang yung time na yun mga ten minutes lang na video kasi sabi niya, "Tignan mo na yun gusto ko ng" <chuckles> alam mo yun, gusto ko ng mag-enjoy ng mag-enjoy ng walang inaalalang ayun bumalik na siya sa Australia.
Ah, nag-video. Nasaan na siya? May tissue nga, parang naiiyak siya.
Uy!
<laughs> Naiiyak.
Oo, yun hindi ko siya oo, tapos tapos ang gu ang nice pa nun kasi nag-boom talaga yung video na yun.
Ako, ayaw ng Pakistan.
Like, kahit nga yung iba pino-post pa rin ng ibang mga alam mo yun, ninanakaw yung oo, yung
Ah. Nire-retweet. Uh, okay. Yan yung hindi mo makakalimutan kasi nag-enjoy ka, natuwa ka. O ano naman yung hindi mo nakakalimutan na nainis ka o ayaw mo nang ulitin na ginawa ninyo?
Oo, natuwa ako. Ay yung pinipilit akong mag yung tali-tali, yung yung tatali daw tapos i i ilalagay daw sa ano yun, yung sabi kasi niya, gusto niya yung tipong nahihirapan daw, dun daw siya nalilibugan.
Ano? Oh. O, so ginawa mo?
Hindi ko ginawa kasi sabi ko sa kanya, "Itigil na natin 'to parang hindi na ako nag-e-enjoy nito."
<laughs>
Kasi siyempre tatalian ka tapos ibibitin ka 'no, tapos hindi
Ah. Ah. So, e- ever di mo tinaray?
hindi ko siya tinry kasi di ko na alam mo yung collab hindi ko naman yan kilalang tao baka baka iwan lang ako. <laughs> Nakalambitin.
<laughs> Nako. <laughs> <laughs> Baka iwanan ka ng alambingin doon, oo.
Oo, sabi ko, "Uy!" Oo, tapos sabi ko, ah, ayo 'wag na kung hindi ko hindi naman okey lang ata tatali-tali.
Ah, so hindi mo bet yung mga ganon. Eh, mga posas-posas, eh, tatali ka sa kama, mga ganyan.
Oh, pero kung kilala mo na talaga yung tao. Pero kung ngayon lang ngayon mo lang makikita tapos gaganunin ka, parang nakakatakot, 'di ba?
Ah.
<chuckles> Kasi yung tipong, "Huy!"
<laughs> Ah. Pero eh, kasi ibang mga nakausap ko na nag, ah, nag-adult content, nag-adult content sila, nagpapaano rin sila para booking, meron silang escort sila or nagpapabook sila sa labas na walang video.
Gusto nila dun o
Ikaw ba meron ka rin ganyan?
Minsan.
Minsan, sabi ni Zsa Zsa Padilla sa Minsan Lang Kita Iibigin.
Minsan lang. Kasi nga ako 'pag binu-book ako, ah, hindi ako yung nagpapa-book lang na for that wang yung tipong they just want to have, ah, sex with me and then go.
Oh. Mm.
Gusto ko yung tipong one day, one one week, mga gano'n, mga mga jowa-jowa services.
Ah. Ah, gano'n. Ah, jowa services ang gusto mo, na feeling mo ikaw yung ano, jowa for the week, ganyan.
Oo, oo, yung O kasi nga oo, tap tapos yung tipong, ah, iniimbitahan sa mga beach, mga gano'n. Pero bayad yun.
Magkano naman yung ano, charge?
Like for example, ah, kailangan ko ba sabihin? <chuckles> Oo, like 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 one day, minsan kasi overnight is meron mga eight to ten, ten K gano'n.
Oo, para malaman nila, malay mo bigla na lang. Oh. Yeah. Pag one week, ten.
Oo, 'pag one week, ah, 'pag one week basta lahat sa kanya, lahat res ah, reserva ay yung oo, lahat.
Oh. Basta lahat ng ano, oh.
Kahit mag mga twenty to thirty, mga gano'n yun.
Oh, fairness. Pero eh, hindi naman yan ano, hindi yan regular basis.
Tapos Hindi din.
Ah, dahil nga minsan.
Kasi minsan lang ako nagpapakuan kasi ayokong tipong hindi naman sa pagkukuan ng ibang content creator, pero sa akin kasi parang okey na ako sa kinikita ko sa video.
Hmm. No.
<chuckles> Yung mga gano'n.
Meron kang ano, may nakarelasyon ka na ah, ano rin, alter din or ano?
Alter din? Wala so far.
Okay.
Mga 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 out of alter talaga yung nakarelasyon ko.
Ah, lahat sila ng mga nakarelasyon mo, alam nila.
Oo.
Hmm. Kasi kailangan mo talaga sabihin, di ba? Hindi naman pwedeng
Oo naman, kasi 'di ba ma masasaktan yung tao kapag hindi mo sinabihan.
Ah, pag di ba, sas bigla no, bigla appear, oh.
Tas makikita na, "Ay!" Tapos sinabihan ko siya.
Ah.
So far naman sa jowa ko ngayon, eh, parang, "Uy, nakita kita sa ganito." Parang jologs-jologs lang yung pagsabi niya sa'kin, "Uy, sure ka ba?" "Oo, nakita kita kaya"
O, dahil dyan may surprise kami sa'yo.
Oh.
Andyan yung jowa mo.
Hoy!
Lala! <laughs> Kakanta, parang asap. <laughs>
Ay, magaling yung kumanta. Ah.
Oh, bigla siya na-appear doon, kakanta siya, do you wanna be a poet?
Hoy!
Ah, gano'n.
Dito pa naman siya nagwo-work, oo.
<laughs> Oh. <laughs> Gaano katagal mo gagawin yan? Ilang taon mo na siya ginagawa? Two years? Three years?
For now, nag-e-enjoy pa naman ako.
Three. Kaya nga, ilang years ka nang naggaganyan?
Two two thousand twenty? Oo, two thou magti-three years na.
So mag three, three years na.
Three years na talaga.
Oh. So, hanggang kailan mo siya gagawin sa tingin mo?
Hanggang fresh pa. Wow!
Hanggang fresh pa.
Oo, pero I was like looking forward kasi nag-iipon ako ngayon for my Studies.
Ah.
Bago kong gusto kong maging interior designer, eh. Yun yung gusto ko kasi I have a I have an eye for a detail.
Oh.
I heard detail, oo.
Ay! Hindi ako alam mo, ako din, gusto ko yan, pero kasi hindi ako maano eh. At dito, uh, sa drawing, nag, nagpe-paint ako, pero abstract, hindi ako, what do you call that, yung very specific sa lines, sa ganyan.
Ah, so far ako, ganun ako. I can draw people faces.
Galing ako sa Exclusive for Boys School, meron kami drafting.
Ah,
Alam mo, meron akong classmate na pogi. Siya talaga yung nagda- naggagawa for me.
ito, ito. Mo.
Hindi, hindi, I mean yung drafting na class, di ba yung may mga ganun-ganon?
Ah,
Naku, tsaka baboy ako sa mga ganyan. Eh, madumi eh. Hindi ako marunong. So may classmate ako na pogi, siya talaga yung gumagawa for me.
uh, yung ah,
Oo. Pero hindi ko naman siya jowa.
kuwan lang, ah, nagpapatulong ka lang sa kanya.
<laughs> Ala lang siya. Ala, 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 mabait lang siya sa akin.
Oh, ganun din ako.
Oo.
Ah, ganun din ginagawa sa akin ng mga classmate ko kasi ah, way back nung college ako, hindi pa ako nag-teacher, nag nag-education.
<laughs> Ah.
Civil engineering talaga yung kurso ko. Oo.
Ah, oo. So mahi- magaling talaga ang iyong kamay.
Kaya yun si ah, medyo sa ibang bagay.
Ah. <laughs> Ah.
<laughs> Oo.
Ah, talaga. Oh, yun ang gusto mo i-pursue.
So, oo.
Oo. Kasi kailangan talaga marunong mag-drawing eh, pag interior design.
Pinag-iipunan ko siya.
Kasi pag gagawa ka ng plano.
Yeah.
Ako naman, marunong ako mag, magtingin, mag-design, no, pa.
Plano. Yeah. Yung tipong, di ba, mag
Pero, ka, pero kasi if kukuha ka ng course, kailangan talaga may ano, plates and, and uh,
may talent ka sa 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 arts and then sa syempre nag mag-aayos ka ng bahay, ganun.
uh, mag-aayos. So, mag, meron naman akong eye for that.
Yun yung gusto ko.
Ang wala ako yung hands for the plates.
Hands. Eye for the hands.
<laughs> Mukhang na yung pandesal o hotdog. Siyempre mag-hotdog ka.
Hotdog ako, syempre naman.
Oo, hubad ka na.
Ba't saan ba?
Sanay ka naman dyan sa...
Ay!
Ayan na, tsaka sabi mo, lagi ka nag-gym.
Oh, kung, ah, hindi na masyado, pero okay pa naman.
Oh. Ah. Fairness, oh.
In all fairness. Wow.
Hagis mo na lang yung damit mo sa ano, jowa mo.
Uy, hulos.
Ah! <laughs> Jowa mo ba yun?
Kaibigan ko yan.
Oh, ah. Mag, kailangan mo ubarin yung pants.
Oo, mga...
Oh. Pati yung ano, ayan na.
Yan ba? Uy, nakakahiya. Nahiya pa.
Oh. <laughs> Dahil dyan, maraming salamat naman.
Oo.
Siyempre, invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Ah, hi po, ah, Kenchel po sa kahit yung mga bar, pwede kong i...
Go, kahit alin.
Ah, makikita niyo po ako sa Spectrum Bar. Isa po ako sa performer. So, every Monday po yan. So, Alter Monday yung tawag namin dyan sa Cubao. So, visit niyo ako dun. Tapos sa Twitter account ko, dalawa yung Twitter ko, ah, at The Real Kenchel. And then, ah, Manila Sexy Guy. Sa lahat ng mga followers and subscribers ko dyan, salamat. At sa Facebook, Kenchel Temblor lang po. At Instagram, same lang po. Yun lang po.
Nagpa-perform ka sa Spectrum as
Mm-mm. As a stand-up comedian. For host.
an host ka.
Kahit nga mga pub, ah, mga private ah, pool parties and ah, birthdays, kinukuha nila ako.
Pero hindi ka nagda-drag.
Hindi. Like hosting lang.
Ah, hosting lang. Ah.
Hosting lang, nagpapatawa konti, ganun.
Ah.
Yung mga nag-host-host lang.
Oh, okay, fine. <laughs> Tinanong ko lang naman.
Oo.
<laughs> Dahil, ah,
Hindi ako nagda-drag, pero gusto ko din siyang ma-experience din, 'di ba?
eh, may experience, oo.
Kasi malay natin, pero nakakapagod kasi 'pag mag-drag kasi may mga kaibigan akong nasisira yung mga mukha nila kasi nga sa kaka-makeup tapos 'di ba?
Yan ang bagay na hindi ko kaya. Oo, pag naka... Ah, hindi, oo. Tsaka hindi ako napapagod ako sa kanila, yung mga nakatakong, yung mga naka...
Oo.
Tsaka yung kailangan may mga marunong mag-antic at mag-split or mag-ano.
Oo.
Anyway, maraming salamat po, syempre sa iyo at sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu, Maganon! Dahil may dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U.